Maulan na umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao o kahit sa ang sulok man ng ating bansa. So ito mga ka-farmers, malapit na po matapos ang ini-install nilang Atlas Flatwine sa ating gapangan ng Ampalaya. So ganito lang kasimple, napakadali lang mga ka-farmers. So tie wire lahat sa itaas, tapos sa linya ng ating ampalaya, istro ang na-install. Then bago ang Atlas Flatwine para gapangan na makaakyat hanggang sa itaas. Pag nasa itaas na, uh, ito na po ang gagawin nyo mga ka-farmers. So mag-install na kayo ng Atlas Flatwine sa gitna. Maglagay lang isa, mag-add lang ilang isang tie wire. So yun lang po <coughs> ang ma-share at maibahagi ko sa inyo sa maulang umagang ito. So kita nyo mga ka-farmers kung gaano ka rami ang tubig, no? So oh, isang dampal na po ang lalim sa uh, putik po sa taniman po natin ng ampalaya. Okay, so may nagtatanong ngayon mga ka-farmers, no, sa ating uh, F B Reels, uh, pwede ba daw magdilig ng fertilizer kahit maulan? So pag ganito mga ka-farmers ang sitwasyon, pwede na ihagis ninyo o ibubod ang fertilizer. Pero pag mainit, kailangan nating lulusawin bago i-dilig tag isang ligo kung bago pa. Pero pag halimbawa may bunga na, tag isang litro or kalahating litro, nagadepende po sa sitwasyon sa tanim nyo. So pag ganito ang sitwasyon, ah, hagisan nyo lang ng ten to twenty grams. Yun lang po ang may share ko sa inyo mga ka-farmers. Tapos yung fertilizer sa ganitong edad, ah, ano pa, ah, Unique sixteen, ah, Yara Grower, kung walang Yara Grower, eighteen forty-six. Then tapos meron pa tayong Mega Multiplant Vitamin at saka Wokosem Granule. So yun po ang ating fertilizer din eh. Sa susunod nating pagdilig ng fertilizer din, ang gagamitin natin ay Winner Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin. Okay, so eight kilos sa isang drum, tapos kalahating litro ang ating ididilig. So yun lang po mga ka-farmers, uh, mai-share at maibahagi ko po sa inyo. So sa, sa nagtatanong kung pwede bang magdilig ng fertilizer sa maulan na panahon, mas maganda is sa uh, bubod na lang. Uh, yan lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Ayan, tapos na po sila. So susunod namin gagawin din eh, maglagay ng ipot para maghagis na kami ng lupa sa puno. Ka-farmers, baka may shout out ka.
Oh, shout out sa lahat ng farmers dyan. Ito, boss.
O boss, ah, pinawisan ka ng sobra.
Basang-basa sa pawis. Pawis takaulan.
<laughs> Ayan, pinawisan sila. Wey, wey! Ah, wey, wey, pinawisan din. <laughs> So, ang sunod natin gagawin din mga ka-farmers, maglagay na kami ng ipot ng manok bago natin hahagisan ng lupa sa puno. Para kung sakaling magpatuloy pa ang ulan, safe na po ang tanim natin. Kasi pag ganito mga ka-farmers, kita niyo ang sitwasyon, no? Palaging uh, lubog sa tubig, tapos napakaputik po ang gitna, oh. Parang sakahan ng palay. <laughs> Okay, so yun lang po. Ka-farmers, baka may shout out ka. Pinapawisan ka ng sobra, ah.
Mainit guys.
<laughs>
Kaya masyadong pawis.
So, napaka ano po ang ulan mga ka-farmers, hindi po kasi sumila umpisa po ito mga alas tres trenta kaninang madaling hanggang ngayon wala pa, hindi kumukupas, hindi pa tumigil ang ulan kasi may bagyo po. Okay, so sa lahat hanggang dito na lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Maraming salamat. Bye.